Hello mga viewers! Magandang hapon po sa inyo lahat. Um, ngayong hapon po ay mag-share naman ako sa inyo. Maghahanap naman po tayo ng ano ng mga uh, batong uh, buhay, batong mga naglalakad. Uh, ito po yung i-share ko ngayong hapon, nakalagay na sa bila ito po. Wala pa, uh, magpipili tayo dito kung uh, uh, sinong makita natin na gumagalaw, sinong makita natin na mabilis maglakad. Kung ano man ma-share nila sa atin po uh, ngayong hapon po. Ngayon, uh, hindi ko na papatagalin para ano natin makita kung ano man ang i-share sa atin ng ating mga mutya. Uh, una sa lahat pala, hello po mga viewers ko dyan, subscriber, friends, mga relatives, sa makabiew pa na, makabiew ng aking channel. Hello po, binabati ko kayo ng uh, magandang uh, araw po. Mag-testing uh, na naman po tayo ngayon. Sige po, uh, shout out dyan sa inyo lahat, mga viewers ko, subscriber, friends. Uh, magtatry na tayo. Ito na po, uh, wag na natin papatagalin. Para makita natin kung ano yung isi-share sa atin ng ating mga mutya. Sige po, start na. One point. Ayan mga viewers. Abangan nyo po kung ano yung mga ano, mga isi-share sa atin. Ayan. Baliktarin ko muna ito. Bali, ano muna. Uh, tatlo, tatlo. Ayan. Ayan, tatlo muna yung ating uh, isi-share sa inyo po. Ayan, grabe ang ano, mga viewers. Ang sinishare nila sa atin ngayon ay pagbubula lang po. Ayan oh. Napaka-excited dahil uh, bula ang ano, napakaganda ng kanilang sinishare ngayon. Tatlo po yan sila. Tatlo po na mga mutya. Ayan, yan po yung isi-share ko ngayong hapon sa inyo. Uh, tingnan natin, sa ngayon, wala silang may ipinapakitang ano, pag uh, galaw o pag ano. Gusto ko sana ano, makikita tayo ng ano, naglalakad. Talaga na para maano naman tayo, excited na makita natin ang kanilang paggalaw. Eh, sa ngayon na medyo ano, mahirap, medyo konti lang ano, ang gumagalaw. Pero ito try natin. Baka sakali yan. Abangan natin ng konti pa kung ano po ang i-share. Ayan po yung mga ano yan, mga tunay po yan na galing sa sa kanila. Yan ang mga ano nila, dalang buhay. Napakarami kong nating ititesting. Ang ang ano lang natin po, yung kung paano tayo makakita ng mga naglalakad para makita nyo rin. Pero isa-isahin natin to lahat. Ayan. Tabayan natin ng konti yung ating uh, ano, ating uh, mutya na ano na gumagalaw. Ayan. Antabayan pa natin ng konti. Testing, testing. Para makita naman natin ang kanilang uh, ayan. Yan po. Ayan, sa ngayon, uh, sa ngayon wala pa sila may ano, talaga ito ngayon viewers, nagpakita uh, naman sila ng paggalaw, ay pagbula. Uh, Pero wala pa tayo may nakita na pag ano ah, na talagang gumagalaw, naglalakad. Ayan, antabayan natin ba? Wala talaga. Napakaganda sana mga ng mga shape ng ano, ng hugis ng ating mga ano, mutya, oh. Grabe yung bula nila viewers, oh. Oh, nakaka-excited. Ayan, sige. Habang uh, ano, habang uh, inaano natin na pagbula, ayun lang talagang pagbubula lang sinishare nila ngayon, walang paglalakad. Kukunin ko na. Ayun, malalakas naman sila eh. Kunin ko na, ilagay ko dito sa aking uh, ano, planggana. Ayan. Ayan, testing ulit. Dahil marami naman yan, para makita natin kung anong isi-share niya. Ayan to, mga puti. Ayan, medyo may mga kalakihan ito, mga viewers. Yan. Basahin natin. Hindi natin kasi malalaman kung ano, kung uh, hindi natin uh, subukan. Ito maliit. Yan. Ay! <laughs> Maliit ito, tingnan niyo po. Maliit lang yan. Ayun oh, maliit. Pero gumagalaw kaagad. Huminto na. <laughs> Yun lang ang ano niya. <laughs> Paglapag ay ano siya kaagad eh. Hmm, lalaki ng mga bula. Oh, mga buhay na buhay naman sila. Sarap, ting, masarap tingnan kasi nakikita natin na sila po ay ano, ay buhay. Ayan. Ito naman may hugis ano, hugis uh, tres pico. Tingnan natin ito. Gawin natin apat. Kung anong ay wala. Ito, ito no, tingnan mo ang ano, maliit, gumagalaw. Kunin ko ulit. Ah, i-ano natin viewers ha. Ah, ayun dumikit na. Iuso, i-ano ko siya, ihiwalay tapos i-ano natin. Ito, ito, i-ano natin. Talagang ano viewers eh. Ayun o. Ayun o, tingnan niyo po. Ano, nag-ano siya eh. Maliit lang yan. Pero na ano, napakalakas. Ito naman baliktarin ko. Ayun o, tingnan niyo, lumalapit doon sa ano, lumalapit dito sa isa. Ito yung ano, yung ito walang buhay. Ito naman na naglalakad. Maliit niyan siya naglalakad. Ang napakaganda, ang kahit maliit lang siya, pero ano siya, ah, napakalakas. Kasi ang pagpantay ang ano niya, ang Ang ano niya, viewers, naglalakad siya. Kaya niya igalaw. Ito, baliktarin ko to. Baka sakali. Ito naman, grabe bumula. Oo, yan o. Yan o, tingnan niyo po. Umikot-ikot pa. Kunin ko ulit para makita niyo. Ilagay ko dito sa unahan. Ayan, idikit ko. Dito, dito banda yan. Kung, para malaman natin kung ano pang isi-share niya sa atin. Ayan, nag, nag, ano lang siya. Ayan, bumubula ang isa, napakalaki. Yan po yung senior niya sa atin. Hindi naman siya gumagalaw, pero ang, yan o, yung tingnan niyo po. <laughs> Yan o, tingnan niyo po. Uma, yan. Eh, dito yung ulo niya, yung ano niya, naglalakad siya. Sana, ayun, oh, tingnan mo, na malapit doon sa uh, isang, ano, isang bato na napakalakas. Yan o, tingnan niyo yan. Lumala, ano. Sige siya, ano pa natin ng konti. Kasi gusto natin ko, viewers, uh, i-share sa inyo. Talagang excited naman. Na, ngayon, excited tayo, nakakita naman tayo ng kahit maliit siya. Pero napaka-powerful niya. Yon, uminto na siya, o nagbula na lang. Yun lang ang share niya ngayong anong ngayong uh, araw sa atin. Siya lahat ko ng mga viewers dyan, subscriber. Shout out sa inyo. Yan po, tingnan niyo po yung ano nag uh, ano pag uh, pinipilit niya na gumala, gumalaw. And shout out yan sa inyo lahat. Sa lahat na makaview ng aking channel. Ito po yung sinishare ko lang ngayon sa inyo yung ano, yung uh, uh, mga buhay na ano na mga bato ko na nakuha doon sa bundok. At saka ito, may naghahanap tayo, tinutuklas po natin na sila po ay naglalakad. Yan po ang ito po yung pinaka ano ngayon, pinaka uh, powerful yung uh, gumagalaw yung maliit na mutya. Kukunin ko na kasi ito, kunin ko na ito. Sayang sayang kasi ano siya eh, talagang uh, pinapakita niya talaga na ano siya, buhay na buhay. And ito ang tatlo ay ito naman buhay na buhay. Na, na mga napakaganda. Itong isa walang buhay. Tingnan niyo po yung walang buhay. Talagang makikita natin talagang hindi na siya gumagalaw. Hindi siya bumubula. Kukunin ko na itong walang ano, walang buhay. Ito yung napakaganda sana ng ano niya oh, ng kulay niya. Pero siya ay walang buhay. Ito naman kulay puti. Ay mga puti ito. Mga buhay na buhay. Sige, kunin ko na itong walang buhay. Gilid natin dyan. Yung walang buhay. Tapos yung ito po, itong dalawa ay buhay naman po, kunin natin. Testing tayo, napakarami tayong ano, di ba? Napaka-excited dahil uh, nakakita tayo ng ano, ng mga naglalakad. O, ito naman mga puti yan. Ito naman puti ay ano, bilog. <laughs> Bilog at saka yung ano, ah, ito ulit yung kahawig ng ano, try natin yan.
Ayan, antabayan natin ng konti. O, tingnan nyo naman, napakaganda. Napakaganda ng mga ano nila. Gawin natin apat ulit. Yan, apat ulit. Balik na rin. Ay, ito, ito pinaka ano niya. Ayun, tingnan mo, guma ay, ito, buo, gumagalaw, buo, oh, umikot. <laughs> Ito, oh, di ba? Oh, buhay, oh, yan lang ang ano niya. Gumaganda, ganyan, ano lang siya ng konti. Pero buhay. Ito naman yung isa, dumadandahan, palapit din sa isa, isang ano, biruin nyo. Yan po yung ano natin, yung share natin na ano, mga batong mga maswerte dahil nabigyan ng mga buhay. Ayan. Sige, antabayan nyo lang mga viewers ang ating uh, tinitesting na mga tinutuklas na mga buhay na mga bato, batong mutya. Uh, binabati ko lahat ko na viewers sa uh, kahit saan po kayo ng uh, mundo po. Shout out sa inyo dyan lahat. Uh, panoorin nyo po yung mga ano, mga bago nating uh, mga video po. Ito po yung uh, ano ulit ay pagtitisting ulit, pagtutuklas dahil napakarami ko pang ano i-share sa inyo. Yan po oh. Kahit uh, bula lang eh, makita natin na malalakas bumula. Yun po yung mga ano nila po, yung mga powers nila, yung mga sila po ay talagang buhay na buhay. Nagpakita talaga sila ng ano, ng kanilang mga power na ano. Ngayon, isa ngayon hindi na gumagalaw yung dalawa. Hindi na. Balik na rin ko nga ulit. Baka sakali. Pero wala, ito buhay na buhay oh, yung bilog. Kulay puti na bato. Ayan. Yan po yung ano natin ngayon. Uh, ano sa inyo? Wala na. Hanggang uh, hanggang dyan na lang muna ang aking ano. Sige mga viewers, wala na. Hindi na talaga silang ano. Hindi na talaga sila gumagalaw. Pero ano, buhay na buhay naman sila. So, nakakatuwa, nakakatuwa na kahit uh, ano, naka ano tayo sa kanila po. Hello. <laughs> Nakaka ano mga viewers, nakaka excited, excited po yung ano natin. Uh, sa lahat ko ng mga viewers dyan, subscriber, friends, relatives, uh, ito lang muna po yung aking uh, uh, mai-share sa inyo, yung aking mga Mutya na ano na napaka ano napaka powerful po dahil nagpakita po sila ng ano ng mga powers nila na napakalakas. Uh, excited excited po na ano na nakakita tayo ng mga bumubula at uh, gumagalaw. Sige po, uh, hanggang dito na lang aking pagbibideo. Thank you and good day po. Bye-bye po. Ingat kayo lagi dyan mga viewers ko, subscriber, friends. Bye-bye.